May makakausap po tayo, isa pong uh, political analyst. Ayan. President C E O of the Political Economic uh, Elemental Researchers and Strategists or PEERS and uh, professional lecturer at San Beda College School of Law. Nasa linya po natin ngayon si uh, Professor Edmund Tayao. Prof, magandang magandang araw po.
Magandang umaga. Uh, professorial po yon, hindi po professional.
Iyon, pro- professorial.
Professorial lecturer.
Yun, professorial. Naku, sorry, Prof. Uh, pagbigyan nyo na, Happy New Year naman eh.
Okay.
<laughs> Okay, Prof, Happy New Year muna. Ah.
Happy New Year. Yeah.
Oh, Happy New Year. Okay, alam ko po na nabalitaan nyo na po itong uh, pagkakatanggal sa N S C nitong si Vice President Sara Duterte. Ano po ang basa po ninyo dito? Dahil ang isa sa mga lumalabas po rito ay parang lumalala at parang hindi na yung pagkakabati o yung pagkakasundo sin ay parang unti-unti nang nawawala. Uh, Prof, ano ho ang basa ninyo dito?
Actually, uh, unang-una, no, ang uh, membership naman sa National Security Council ay uh, nakadepende yan sa Pangulo, no?
Opo.
At uh, kapag titingnan ninyo ang uh, kasaysayan niyan, bawat uh, Pangulo nagkakaroon palagi ng uh, uh, reorganization, no, kung sino ang isasali at sino ang hindi isasali sa National Security Council.
Okay. Opo.
Uh, para lang po maintindihan ng taong bayan, ito po ay uh, advisory uh, group, no, kaya nga siya council, ano.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So maaaring uh, isali dito ang mga dating uh, pangulo, ano, at uh, ang uh, yun na nga, uh, katulad nung uh, ginawa ng uh, uh, yumaong uh, dating Pangulong uh, Cory Aquino, isinama niya ang kanyang uh, pangalawang pangulo noon, si Doy Laurel.
Mm-mm.
Pero kung hindi ako nagkakamali, eh, tinanggal din niya, no, nung uh, bago matapos ang uh, kalagitnaan yata ng kanyang uh, termino bilang pangulo, no. So ito ay uh, advisory group and uh, therefore uh, precisely because uh, it's a security uh, what's this uh, security issues ang pinag-uusapan diyan, eh, mga masiselang mga issue ang uh, pinag-uusapan at pinagpapalitan at uh, hindi po pwedeng siyempre hindi hindi mo uh, kumbaga hindi masyadong uh, kampante ka na kasama, eh, isasama mo diyan, no?
Opo. Mm-mm.
Yun ang rason kung bakit sa tingin ko eh um, uh, nagrepaso ang uh, Pangulo, no?
Oo. Oo.
Pangalawa, eh nakita naman natin kung ano mga nangyari, ano, at uh, nasa nasa taong bayan na kung sinong uh, uh, kung paano at uh, ano magiging uh, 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 ang tawag dito, judgment nila, no, uh, sa mga nangyari nitong mga nakaraan, no?
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Hayagan ang uh, pagtawag uh, sa uh, mga kapulisan, sa mga sundalo na mag-withdraw ng kanilang suporta sa Pangulo, hayagan ang uh, pag uh, uh, tawag sa taong bayan na pumunta sa EDSA, mga ilang araw din nilang pinilit na punuin ang EDSA, ano?
Mm. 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 Mm.
At uh, marami, marami pang mga pangyayari, no, na uh, alam naman na natin, tayo na ang uh, taong bayan na ang maghusga. Alam din natin kung ano ang uh, nangyayari sa West Philippine Sea, kung anong uh, palitan nila patungkol dito, at uh, makikita naman natin at uh, siguro obvious naman kung sino ang kakampi ng kung sino, ano? At kaya kung ikaw ang Pangulo, eh, base dito sa mga pangyayaring ito, eh, kailangan mo talagang pag-isipang mabuti. Sino ba ang pwede mong isama sa mga usaping uh, maselan katulad ng security, no? Uh, na uh, pwede mong sabihin na uh, makaka-contribute, no, na para sa ikabubuti at ikakasiguro ng ating bansa, o yung mga tao na makakadagdag lang sa uh, problema, no? At uh, uh, kumbaga eh lalabas pa yung usapan ninyo na hindi dapat nalalabas ng usapan dahil nga seguridad ang pinag-uusapan.
Oo nga, kasi uh, oh, tama yung sinabi ninyo, parang napakalaking factor nung uh, parang uh, yung last year, yung binigay na threat ni uh, Vice President Sara Duterte kay uh, uh, B B M, kay uh, First Lady Liza Araneta at saka kay uh, Kong uh, Romualdez.
Actually, kung ako tatanungin, hindi, hindi na nga sina, hindi na nga hindi ko na nga sinama sa listahan yun eh.
Mm.
Kasi kung yun ang kung yun ang magiging basihan, eh uh, ako sa pagkakakilala ko sa Pangulo, eh maraming uh, ma, uh, maraming mga personal na atake sa kanya na nakita naman namin natin, hindi naman na may personal ang Pangulo, ano? Pero yung mga binanggit kong mga na pangyayari, eh talagang medyo uh, critical na uh, usapin yung mga yon para uh, manatili, no, sila sa Security Council.
Mm. Kung sa bagay, Prof, hindi lang naman talaga si uh, uh, V P Sara ang tinanggal. May mga ibang presidente tulad ni na uh, uh, dating G M A, dating Presidente G M A, na wala na rin sa, sa listahan.
Ayun na nga, kaya nga sabi ko nga, uh, ang unang-una, no, at the outset, uh, I already explained that it's the President's prerogative really as to who will be uh, members of the National Security Council.
Oo, oo. Oo.
So there are reasons, kaya, kaya nga yan security, no? Kaya yan national security.
Oo.
Ibig sabihin, hindi po pwedeng uh, ihayag yan, no, uh, ng tuwiran sa lahat, no, sa, sa taong bayan, sa uh, kung sinong uh, ordinaryong uh, miyembro ng gobyerno, mm.
Oo.
hindi po pwedeng basta uh, i-share yung information na yan. No? Mm. Kaya anuman ang uh, naging uh, dahilan uh, ng Pangulo, prerogative niya kung sino ang isasali o hindi.
Going back, uh, Prof, parang ganito rin po ba yung nangyari? Please uh, refresh up. Yung pagkakatanggal ni uh, dating Vice President Leni Robredo sa N S C, uh, Prof, tama?
Malamang ngayon din ang uh, rason niyan. Siyempre may uh, merong particular uh, nuances dyan. Again, as I've said, no, kaya nga yan ay national security, no?
Oo, oo. Oo.
Hindi naman sasabihin sa atin at hindi kailangan sabihin uh, ng Pangulo kung anong rason kung bakit isasama at hindi isasama ang uh, isang tao sa National Security Council.
Mm-mm. Mm-mm. Oo. Ah, s- dito sa binabasa ko, parang hindi na lang yata pina-attend si ah, dating President, Vice President si Leni Robredo sa N S C meeting, ah, Prof, eh, no?
I'm sure there was a, there was a formal uh, information that was uh, given to then uh, Vice President Leni Robredo. Uh, again, as I've said, no, uh, if I may reiterate, uh, but there are circumstances that uh, every now and then the president has to weigh, and uh, whatever the uh, result of that weighing uh, comes up with, then uh, that uh, that leads to the decision as to who will remain in the council and who will uh, have to go.
Yeah. Okay. Ah, Prof, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa D W I Z at Happy New Year po.
Salamat. Salamat. Happy New Year.
Si ah, Professor Edmund Tayao.
Ronda Pilipinas!
At